Mga pamilyang ibinalik bilang benepisyaryo ng 4Ps, abay tatanggap ng ayuda bago magpasko. Detalye niyan kasama mo sa balita si Radyoman Grace Mariano.
RMN Live Report.
Inihayag nga ngayon ni House Committee on Poverty Alleviation na Chairman at One Pacman Party List Representative Michael Romero na bago magpasko ay makakatanggap na ng ayuda ang 700,000 pamilya na ibinalik bilang benepisyaryo ng Pantawid Pamilyang Pilipino Program o 4Ps ng Department of Social Welfare and Development o DSWD. Sabi ni Romero, ito ang tiniyak sa kanya ng DSWD at ng Land Bank of the Philippines. Nangako si Romero na regular na makikipag-ugnayan ang komite sa DSWD para masigurado na ito ay matutupad. Kasabay ang paggiit sa Land Bank at iba pang kinaukulang ahensya na iprioridad ang pagpapalabas ng pondo para sa 4Ps. Binanggit pa ni Romero ang sinabi ng Land Bank na aabutin lang ng 3 araw para maideposito ang pondo sa ATM accounts ng mga 4Ps beneficiaries. Ayon kay Romero, ang nabanggit na 700,000 pamilya na unang tinanggal sa listahan ng mga benepisyaryo ay dapat lamang talagang maibalik dahil hindi pa naman sila umaangat o nakakalampas mula sa level ng pagiging mahirap na siyang saklaw ng 4Ps. Kasama mo sa DZXL RMN Manila, Radyoman Grace Mariano, Tatak RMN.